Hello guys, good morning and welcome back again sa ating another episode ng Hunter's Adventure. So right now guys, papakita ko sa inyo yung update ng ating chicken farm. Wherein sa previous episode natin eh nakita ninyo na gumawa po kami ng chicken coop and Later on, papakita ko sa inyo, no? Kasi nung iniwan ko siya, nung umuwi kami ng city, hindi mo pa talaga makikita na or hindi mo pa siya ma-identify na chicken coop kasi kulang na kulang talaga siya. And luckily, no, sa wakas, with the help of my father, kasi yung papa ko talaga yung palaging nakasuporta kung ano yung gustong gagawin ko. Kahit sila ni mama, no, lahat ng gustong gawin ko, sinusuportahan nila. And this time, yung gusto ko is magkaroon ng hindi naman masyadong malaki, kahit merong kunting pangkonsumo lang, no, na galing sa farm. <clears throat> And kaya yun, no?
A few moments later.
So tara guys, ipapakita ko sa inyo yung update ng chicken coop and ano po yung mga ginawa nila, no, habang wala ako. So let's go.
So guys, hapon na and hindi kumpleto ang team. Ako lang mag-isa kasi ewan ko nasaan sila. Nasa farm ako ngayon and then galing lang ako simbahan, no. Sinabihan ako ng papa ko na nangitlog na daw yung mga manok. Unexpected po guys kasi I was expecting na by August pa sila mangingitlog. Kaya hindi ko pa nilagyan ng ano, kumbaga mga laying pen nila. Pero nakita ko na nangitlog na talaga tapos nabasag, no, sayang. Ito na sana yung ano, yung first egg nila, no, simula nung pagkakapisa nila like 5 months ago. Pero sige lang. Pero ngayon, maglalagay na tayo para dito na sila mangitlog, no, next time. So, i-prepare ko muna guys. So, antay or manood lang kayo. Aha. So guys, ito pala yung ano, yung itlog, no, na nabasag, sayang. Papakita ko sa inyo. Ito. Yan. Nabasag siya. Kaya nilagyan ko muna ng temporary laying pen or breeding pen. Yan. Para makapangitlog sila at hindi mabasag yung Iitlogin nila, no? Or yung itlog nila. So, tuwing gabi, pumapasok sila dito, no? Dito sila matutulog dyan, no? Tapos diyan naman sila mangingitlog, no? Yung mga hen. Yan po yung mga rooster namin. So yan. Ito, kapag free range chicken, parating busog at hindi aksaya sa feeds. Kasi nga sila mismo kapag gutom sila, sila mismo yung humahanap ng mga pagkain, no? Yung mga pagkain is mga natural lang, mga worms, mga dahon. Yan, see? Sila yung humahanap ng pagkain nila. So, malaking tipid sa bulsa kapag free range. Kasi noong ano, yung nasa ano pa sila, nasa cage pa sila doon sa ano, is napakapayat. Kasi nga hindi free range eh. Hindi nakagala-gala. Yan, mga bakla. Yan. Sayang yung unang itlog. Kung linagyan lang sana kaagad ng laying pen, hindi sana yun mababasag. Kaninang umaga nga lang tayo bumisita, tapos ngayong hapon meron ng itlog sana. Ayan. So ayan guys.
A few moments later.
So guys, I'm very thankful, no? I'm very thankful to the Lord for giving us this opportunity, no, to start our own free range. And lalong-lalo na rin, no, sa bumuo ng free range na ito, walang iba kundi yung papa ko. Actually, nung nandito pa ako, no, gaya nung sinabi ko kanina, tutulong talaga ako, no, sa paggawa ng free range, pag set up. Kaso nga lang, andun tayo sa city. Hindi tayo basta makakauwi kasi nga takot ako na baka magdala ng virus, no? Anyways, so pa, daghan kayong salamat and Makita ni nimo, grabe, ganahan kay ko sa free range, and thank you for supporting my kuan, my hobbies. Mainta maka pangitlog na ta, and hopefully and sana maka-offer na tayo, no, ng mga sisiw sa iba sa murang halaga, kasi nga low lang yung budget na nagastos natin for the feeds. So guys, thank you very much for watching this another episode of Hunter's Adventure. Updates for our free range chicken. Okay na? 2 thumbs up. Kaso lang isa lang yung kamay na available ko. 2 thumbs up, and hindi kompleto yung team, no? Yung team, iwan ko kung nasaan sila. Kasi nga kanina tawang-tawa ako kasi akala nila kaya nila yung samyang, pero hindi pala, no? Yung iba, ang maanghang daw yung tiyan nila. So guys, kinakain na ako ng lamok. See you guys sa next vlog, and thank you for watching. So if you're new to this channel, please like, subscribe, and share this to your mga friends para makita pod nila, no? Bye-bye.